Basta may promissory note, dapat i-release sa pamilya ang katawan ng pumanaw sa ospital. I-share nyo to sa mga matutulungan. Narito ang inyong alas sa batas. Magandang araw, mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Good afternoon po, Sir Chel. Dinala po namin sa ospital ang tatay namin dahil nagkasakit. Sa kasamaang palad ay binawian na ito ng buhay. Ngayon, ayaw mag-issue ng death certificate ng ospital at ayaw ibigay sa amin ang katawan kasi hindi pa raw kami bayad. Grabe ang pagluluksa namin. Tapos gaganituhin pa ho kami. Pwede ba nilang gawin yon? Una, nakikiramay po ako sa pagpanaw ng inyong ama. Patungkol naman sa inyong tanong, may batas po yan, ang Hospital Detention Act o RA 9439. Bawal nila itong gawin. Pinaparusahan nito ang pag-detain ng katawan ng pumanaw dahil lang hindi nababayaran ang ospital. Malinaw sa Section 1. Dapat payagang ilabas at may karapatang humingi ng death certificate at iba pang documents na kailangan sa interment upon execution of a promissory note covering the unpaid obligation. Ibig sabihin, basta mag-issue ng promissory note o kasulatang gumagarantiya sa obligasyong bayaran ang unpaid medical bills kalaunan, hindi pwedeng tumangging ilabas ang katawan ng pumanaw. Sakop ng batas ang government at private hospitals, except ang mga nagstay sa private rooms. Ang sinumang officer o empleyado ng ospital o medical clinic na pumigil kahit applicable ang batas at may promissory note naman, may parusa na multa hanggang 50,000 o pagkakakulong hanggang 6 months o pareho. Pwede itong ireklamo sa Health Oversight Facilities Board ng Department of Health o DOH. Makokontak ang DOH dito. Pantay ang karapatan natin ipagluksa ang mga mahal natin sa buhay. Kung isantabi ang karapatan na ito, may pananagutan. Sana nakatulong ito and follow for more legal guidance. Kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lang po sa ating free legal help desk sa www.cheldiokno.com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and share na, mga kakampi. This channel is for you.